Hello, what's up, mga kasikat? DJ Will on air at your service anytime, anywhere. Naa ta diri karon sa may Magsaysay Market para i-feature nato kung unsa man galing ang available nga mga baligya diri. Para at least makahibalo ang tanan kung ay ba sila man diri para sa mga panginahanglanon nga wala sa ilang lugar. And let's start now, let's go! Okay, so good ta, mga kasikat, sa ilahang nag-iisang wet market nga tindahan. Sa atong market, siya ra gid isa na atay available nga dalupapa, nokos o kanang dagko nga nokos, no? Kani ma'am, unsa ni nga isda? Atay budloy, pila pong kilo ani? Usually to 20. O kani na atay bangus, to 20 ang kilo, na atay swasid to 80. 180, sorry, 180. Kani na atay diwit gyapon 180 ang kilo. Oh, siyempre tayo mga isda niya. Kani budlisan to 20 ang kilo. Ang pidlayan gitaguan to 40 ang kilo. And mo ni atong tindera. Sa ngalan ani nga tindahan, te? Bahian Store. <laughs> Bahian Fish Store ang iyahang tindahan. And then sa gusto magpalit og isda nga mga presko, barato ra, daw lang mo diri sa Magsaysay Market sa atbang sa may Magsaysay Integrated Terminal diri sa Kibungsod. O karon diri ta sa ato pinakauna nga tindahan. Guys, naa sila sayote, naa sila sayote, another sayote ug sayote gyapon. Hey! <laughs> Kani naa sila sayote ba ni? Sayote, naa sila kondol ba ni? Kondol ba tawag ani? Upo. <laughs> Bugok-bugok lagi ko sa gulay, no. Naa sila kuryoso, talong, pipino, beans. La na day inani nga ano. White onions, white. Pila pong kilo ani, te? 150. Okay. Kalabasa, naa sila'y lemoncito kanang maliit na baungon, <laughs> naa sila'y sili, naa sila'y okra, naa sila'y pitsay. Nitago makati. <laughs> Ay, nitago man ka. <laughs> Hadlok siya. Oh, naatay mga panakot, nakita ninyo, ipakita sa ato videographer. Naatay sari-sari. Naapod siya mga prutasan, naay peras, naay apple, naay si tawag ani? Malinit nga baungon, lemonade, naay watermelon, naay tindera nga gwapa. Unsay ngalan ani nga tindahan, te?
John D. Maple.
John D. Maple Store. Sa gusto mo dalikyat, daghan-daghan gyud ilang tinda katong mga hilig sa gulay. Okay na ay durian. Okay, sa makita ninyo available na sila tanan. Pwede mautang. Pwede ba? O pwede daw kaayo labi na katong dili taga Magsaysay. <laughs> <laughs> Kamo na bahala. Kay salamat kayo unsay ta kuan na ni Jod Mapo na to? John D. Mapo Store ana diri na ta. Unsa ngalan ani nga store, ma'am?
Janessa and Jana Vegetable Retailer.
Oh, taas ay Janisa Indiana. Ah, Janessa Indiana Vegetable Retailer. Grabe, di basta-basta kay feature nata ang ilang mga baligya. Okay. Unsay masulti nimo, ma'am, sa imong kakompetensya? <laughs> Di ito, joke lang. Friendly man eh sila din eh. Lagi, di ba? Friend, friend lang. Pare-pareho ra gid sila mostly og tinda. Pare-pareho ra sila mostly og tinda. Pare-pareho mostly ang kalainan lang kay naa sila marang sa pikas, medyo wala pa siguro stock, no. Kaabot. Mao mao ra gyapon na mga panakot, na lansones. Naa sila sa tawag ani? Santol. <laughs> Mangosteen, na saging, na watermelon and so on. Sige, thank you so much, Janisa and Jana, vegetable retailer. Okay, next. Dire medyo naipagka high-tech gamay ilang tindahan kay na ay mga pipila nga kabag-uhan like ani makupa ni <laughs> strawberry. <laughs> Tagaw lagi ko ay makupa. Unsay ngalan sa tindahan, ma'am?
Amari Fruit Stand.
Amari Fruit Stand. So, unsa mo na tong Amari? Isa. Isa ra sila. Basta-basta, oh, mga gwapa gini taga Amari. Sige, let's go. <laughs> Tana. Thank you so much. Sa ganito Amari Store, a fruit stand. Kay naa man tay gitawag nga Amari Snack House. So naa pod tay gitawag nga Amari Fruit Stand. Okay, naa pod sila yung mga frozen goods. Na hotdog na. Sige. Thank you so much. In kani another tindahan, mga igsoon. Kumusta man, ma'am? Mingaw daw. <laughs> Sige, okay lang na at least mabibo ra ni pohon-pohon ug mabibo na gyud ang Magsaysay, no. And then same same lang gyapon ang ilang baligya sa ato nakita dito, more on gulayan gyapon. Sa nga na tindahan, te? Balbino, Balbino Store. Ah, okay. Balbino Store. Okay. Thank you so much. Dagan-dagan na gyapon na sila, mga kasikat, no, kay apil ang wet market, mga 15 sila kabuok nga mga nag-abang, no, mga tindera. Ang wet market na to na maligyag isda, isa ra kabuok, wa siya kompetensya. Ang medyo mostly gulay, daghan daghan yun. Unsa ngalan na ni nga tindahan, te? Kwago. Kwago. Kwago Store. Okay, Kwago Store po. Akala ko wagon. <laughs> Sorry, sorry. Kwago Store. Na Kwago. Bambino. Okay. So mga kasikat, sa mga wala pa or naay plano nga magbaligya, na pay pipila nga mga bakante, no, press ani wala pa na wala nag-abang, and then diri pod nga side wala gyud nag-abang, no. Daghan-daghan pa gyud bakante din diri. Okay, atong pangutanon si ate unsay mastorya diha din eh. Atong pangutanon si ate unsay iyang kaistorya nganong karon pa man sa naniud to. Alas 3 naman. <laughs> <laughs> Hamay mong tindahan ani te kani. Kani siya, kani atbang yung tindahan. Unsay pangalan sa imong tindahan, te? Guna? Gula? Gula? Eh, Gola Store, guys. Ah, mostly pare-pareha po ng mga tinda. Na naray ang isdaan. Okay, muna ilang isda na sagol. Unsa nga mga isda, te? Ay panit. Pilang kilo usually sa mga isda? 300 ang panit. Uy, dagko kaayo oh. And then naapod siya mga karnihan. Ang manok, te, pilang kilo? Ang tibuok isa ka buo 200. Ang kinilo 215. Okay. Oh, si ang nakalain sa ilang mga kasigat kina sila karni nga ginagutad na daan. Dili pare sa uban nga wala. Okay, mo'y kalainan pod. By the way, dire sa tindahan ni Gula Store sa asawa ni Kapitan, naa sila'y itlog nga pugo. Pila pong kilo ani, te? Tag 5 ang isa. Makaon na ni siya. Ah, lutoon pa ni siya. 5 ang isa. Okay, naa sila itlog pugo, mga kasikat, tag 5 ang isa, and then sa mga gusto mahilig og balot, gapag wholesale pod sila. Sa ilang Pinoy to 50 ang tray sa gusto mag-seller, no? Gusto magbaligya og balot sa bisag kaasa nga barangay, kung wala pa mo'y kumbaga inyong supplier, pwede ninyo mapalitan si auntie sa iyahang balot nga tag 250 ang tray sa iyang Pinoy. Ang balot 200, 500, 550 ang tray sa balot. Kung gusto mo mamaligag balot, diri lang mo sa Gola Store magpalit. Kay naa sila tray nga sa balot nga tag 550. Ilang itlog maalat 15 ra daw ang isa. Aglakaw man kati. <laughs> Agtago to siya ang tagiya sa Gola Store nga naa siya balot tag 550 ang tray, 550 ang balot sa ang tray sa balot sa ilaha pong Pinoy is 250 ang tray. Sa gusto magpalit, just go straight towards Gola Store diri sa may Magsaysay Market. Is naa po tay mini karinderya diri, no? Ang tag-iya sa karinderya nara si ante. Unsa nga lang si mo karinderya, te? Ha? Dali. Ay ko kay na kay madawatan 5,000 sa amo. <laughs> Ito, Mildred. Unsa apelyido nimo, te? Ramos. Mildred Ramos, Karinderya Store, Sari Sari. <laughs> Dagan kay ngalan, di ba? So muna yung tindahan, tapos yung lamisa to ara dito. Di ba? Layo kayo. Ang atong gi-interview kay na nga tong pinakauna nga isdaan, iya hapon ning tindahan. At the same time, napod siya baligya nga mga panakot ginagmay. And then mga uban pa, bugas, pwede bugas. Eh napatay bugasan, no? Nasa bugasan diha dapit. Dito sa Magsaysay Trading Post. Naisay wholesale da gusto magpalit. Okay, and there you have it, mga kasikat. Mao lang to ang atong video sa pagkakaron. Mao ni ang ato ang market sa lungsod sa Magsaysay. Hopefully, no, nga mas ma-improve pa nato. Kay medyo napay kulang-kulang din ni gamay. Pero soon, I'm sure sa ato ang tabang sa ato ang incumbent nga mayor, mapadayon pa ni siya og mapalambo pa. Daghang salamat sa pagkaron. Bye mo na. This is your one and only DJ Will. Bye! <laughs>